Laki ng perwisyong ginawa mo sa kliyente ko. Isang tambak na kaso ang isasampa namin sa'yo.
Ikaw ang tumatag, Rafael Sanchez. Kapag nakakuha ko ng ebidensya laban sa'yo, sa kulungan ka titilaok. At doon ka na mapupungusan ng palong.
Baka nakakalimutan mo. Tagalogin ka lang. Texas to, imported.
Tama.
Maganda siya. Mabait pa. At sa tingin ko, mahal na mahal ka nun.
Bakit mahal ko rin naman siya? Kaya lang, masyado siyang selosa. Para bang walang tiwala sa akin.
Eh, ganun naman talaga kami mga babae. Selosa.
Bakit ikaw, selosa ka rin ba?
Hindi pa. Wala pa naman akong pagseselosan eh. Pero, pag ako nagka-boyfriend, humanda siya dahil palagi ko siyang bubuntutan.
Oh, bilib na ako sa'yo. Mabuti pa pumasok ka na. Baka pati ako mapag-practice mo pa eh.
Hold up! Akin na! Akin na!
Harangin mo, sir!
Tara.
Tigil! Tigil!
Oh, may tama ka.
Please lang yan, sir.
Buti the please lang. Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Puro ka kasi by the book, by the book, by the book. Halika, dadalhin kita sa ospital.
Aray!
Ay, sorry.
Po sa mahaba at masusing pagsisiyasat, napatunayan ng hukumang ito na sa kadahilan ng walang sapat na ebidensya laban sa nasasakdal na si Rafael Sanchez, kaya siya'y pinawawalang sala. Nilagdaan ngayong ikadalawampu ng Hunyo, mil nobesyentos nobenta y siyete ng kagalang-galang na hukom na si Manolo Rodriguez.
We did it, ha? <laughs>
So ordered.
Teniente, Oh, bakit parang natuka ka ng ahas? Hindi mo ba gusto ang hatol ng kagalang-galang na hukom?
Tuso ka talaga. Pati batas pinaglalaroan niyo.
Ganyan ako katindi, Tenyente. Kumbaga sa manok, nasa akin ang huling talaok. Ikaw naman ang bibigyan ko ng problema. Kaya mag-ingat ka. Baka matalisod ka. Hindi ka na makabangon.
Sa laki ng perwisyong ginawa mo sa kliyente ko, isang tambak na kaso ang isasampa namin sa'yo. Kaya, <laughs> tatagan mo na.
Ikaw ang tumatag, Rafael Sanchez. Dahil kapag nakakuha ko ng ebidensya laban sa'yo, sa kulungan ka titilaok. At doon ka na mapupungusan ng palong.
Magaling siya.
Natatakot ako.
Tayo na.
Pakita mo ang galing mo, Tenyente! Baka nakakalimutan mo. Tagalogin ka lang. Texas to, imported.
Tama.
Nagsampa ng kontrademanda si Rafael Sanchez laban sa'yo. Kaya mapipilitan akong ilagay ka sa preventive suspension.
Eh ano naman kaso, sir?
Murder. Dahil sa mga tauhan niyang napatay niyo. At dinagdagan pa ng robbery. Dahil daw rinansak niyo yung bahay niya at malaking halaga ang nawala sa kanya. Pati na ang iba pang mahalagang bagay.
Pero, Colonel, paano naman nila kakasuhan ng murder si Sir? Eh, sila nga yung unang nagpaputok eh. At saka gawa-gawa lang naman nila yung tungkol dun sa mga nawawalang bagay.
Naniniwala ako sa inyo. Kaya lang pwede nilang baliktarin ang pangyayari. At mag-imbento ng iba pang kaso para lalo kayong madiin.
Yan ang hirap sa trabaho natin, sir eh. Gumagawa na ako ng mabuti. Ako pang napapasama.
Eh di, ano ngayon ang mabuti namin gawin para sa problema ni Sir?
Ang dapat, habang nasa piskalya pa ang kaso, ay makakuha tayo ng matibay na ebidensya para mapatunayang talagang Lord yang Rafael Sanchez na yan. Para mawala ng kabuluhan ang mga akusasyon niya laban kay Dave. But in the meantime, you'll have to surrender your firearm and your badge. I'm sorry, Dave. Wala akong magagawa.